Sandali lang ha. Babaka sakali muna ako sa loto. Eh, sobrang pera pa naman siguro tayo eh. Baka sakali kasing tumama eh. Sayang, ang laki pa naman daw ng premyo.
Sige po, tay.
Sige, antayin mo ako dito ha.
Sige po. Uy, Nico. Si Enad, oh. Nad, anong balita? Panalo ba?
Isko, mukhang hindi. Malungkot eh. Oh.
Nad, anong balita?
Wala mga tol. Hindi pinalad eh. Dalawang numero lang yung nakuha ko. Oh, tulog pa tong batang to. Vince, anak. Nak, gising na, umaga na. Gising na.
Tay, tinatamad pa po ako eh.
Ano tinatamad? Umaga na, anak ko. Tumayo ka na dyan. Kung di tayo kikilos, wala tayong kikitain ngayong araw. Di rin tayo makakain. Sige na, tumayo ka na dyan. Maghilamos ka na muna bago tayo umalis.
Sige po, tay.
Sige na.
Tay, basta po ako maghilamos. Wala po ba tayong kape? Magkape po muna tayo, tay, bago po tayo umalis.
Nak, pasensya ka na ah. Eh, kahit naman ako, hindi pa rin nakakapagkape. Pero huwag ka mag-alala. Mamaya kapag ka nakadiskarte tayo, kakape tayong dalawa.
Sige po, tay. Tara na po.
Tara. Tara na, bilisan mo. Tatanghaliin tayo. Uy, Vince, ano ba yung dala mo?
Wala po to, tay.
Uy, Vince! Kuya Enad! Saan kayo pumunta?
Dito lang, Chong. Didiskarte kami ni tatay para may pangkain kami mamaya.
Oo, Chong. Tama si Vince. Kasi kung hindi namin gagawin yon, wala eh. Wala talaga kaming pangkain.
Ah, ganun ba, Vince? May ekstrang pera ako dito. Eto, Vince, sana makatulong.
Uy, Chong, maraming salamat dito ah. Tay, binigyan ng pera na yan, Chong.
Kaya nga anak eh. Bait mo talaga yun, Chong. Maraming salamat sa'yo ah. O paano? Dito na kami para makadiskarte na kami.
Sige po, ingat po kayo ah.
Chong, Maraming salamat ulit.
Sige, Chong. Salamat ulit, Chong. Uy, nak, ito, tama-tama. Susubukan mo magtanong, baka kailangan ng tao.
Sige po, tay.
Tao po. Kuya, kuya, pwede po magtanong?
Ano yun, boss?
Ah, boss, baka po kailangan nyo pa ng helper. Pwede po ako dyan. Sige na, boss. Kailangan ko lang po kasi talaga ng trabaho para may pangkain kami ng anak ko.
Ay nako, boss. Pasensya na ah. Eh, gusto man kitang tulungan. Kumpleto na kasi yung manggagawa ko eh.
Ganun po ba, sir? O sige po, sir. Maraming salamat na lang po.
Sige.
Nak, tara.
Tara po, tay.